Hello mga Paps! Welcome back na naman sa aking YouTube channel, no? Richard Vlog T V. Ngayong araw ay magbibik na naman tayo ng masarap na kababayan, no? Noli de Castro. Joke lang mga Papsi. Ah, yan ang atin ngayong gagawin mga, mga Papsi, no? Ngayong araw, magbibik tayo ng kababayan. So sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe na, like and share at pindutin ang bell button para updated kayo sa mga gagawin kong video mga Papsi. At sa gustong matuto ng paggawa ng kababayan, manood lang sa video ko mga Papsi. So ano pinintay natin? Umpisahan na natin mga Papsi.
Please subscribe to my YouTube channel Richard Vlogs T V.
So ngayon mga Papsi, no, ah, mayroon tayong sugar. Ayan. At mayroon tayong asin. At mayroon tayong baking powder. Ayan. At mayroon tayong powder milk. So yung mga recipe nito mga Papsi, no, i-post ko na lang sa video na to, no. Kaya tignan nyo na lang at isulat nyo na rin para hindi nyo makalimutan. At mayroon tayong star. Ayan. At mayroon tayong vanilla. Ayan. Ganun lang kasimple, no, mga Papsi. Mayroon tayong egg na tatlo, no. Ayan. At mayroon tayong mantika. Mayroon tayong tubig, no, na dalawa and three fourth na can, no, ng lata. Ayan. Ayan. So, tunawin muna natin ang ating mga ingredients. Kailangan mga Papsi, matunaw muna natin yung ating asukal, no, para hindi bobo yung ating asukal. Kailangan tunaw talaga siya. Ayan. At maglagay na rin tayo ng uh, fifty gram na evap, no? Evap milk. Ayan.
Para masarap ang ating kababayan, mga papsi. So, ngayong araw na ito, mga papsi, no, napakalakas ng ulan. Kaya medyo maingay sa video natin kasi malakas ang bagsak ng ulan. Ayan, at maglagay na rin tayo ng food color, no? Yan, kulay yellow, mga papsi. Malakas talagang ulan, mga papsi. Ayan, so halo-haloin lang natin to.
Welcome back to my YouTube channel Richard Vlogs T V. Please subscribe YouTube channel. Thank you for watching.
Ayan, kulay yellow na siya, mga papsi, oh.
Don't forget follow, like, and share Facebook page.
Yan na yung kulay ng ating kababayan. So sa mga bago pa lang sa YouTube channel ko, no, ah, mag-subscribe na, like and share. At para na rin bilang support sa aking YouTube channel, mga papsi, thank you, thank you sa inyo. Ayan. At ngayon, lagay na natin ang ating uh, cake flour. Ayan. So yung recipe nito mga paps, ah, tignan nyo na lang sa video, no? At isulat nyo na rin para hindi nyo makalimutan kung gusto nyo gumawa ng kababayan. At mayroon tayong third class na harina, no? Ayan. Ayan. So, ito na. Haluin na natin to hanggang sa makuha natin yung tamang paghalo. Yung makinis na pinong-pino siya na walang buong-buo. Ayan. Ito na mga papsi, no? Oh, makinis na yung ating ano. Ayan. Makinis na yung ating kababayan. Pwede na natin ibuhos to. Ayan. Ayan, ayan. Wala na siyang buong-buo. Ayan. Ito na to. Okay.
Please subscribe to my YouTube channel Richard Vlogs T V.
Ayan na mga papsi, no? So, bubuhos na natin dito. So, ito na yung lanera natin. So, sure lang natin na yung lan lanera natin mga papsi ay nalagyan natin ng large. Kailangan may napahidan para hindi dumikit yung ating tinapay dito mga papsi. Kasi pag walang large to, didikit yung ating tinapay. Yun. So, ibubuhos na natin to. Maggamit lang tayo ng cup, no? So, kailangan hindi lang siya punong-puno.
Kasi aapaw to kapag puno-puno, no? Pero mo nga yung puti ko doon. Yung puti. Yung puti na pang... Yan mga papsi, no? Ganito lang ka-simple gumawa ng ating kababayan, no? Ayan. So, ayan. So, ibubuhos lang muna natin to lahat, mga papsi. Ito nga yung bigyan. I-off mo nga. I-off mo nga. I-off mo.
Ito? Sa gitna.
Hmm. At ngayon mga papsi, ay ito na nga.
Don't forget follow, like, and share Facebook page Richard Vlog.
Ah, nailagay na natin lahat, no? So, ayan, ready na ito. So ngayon ay lulutuin na natin ang ating kababayan, mga papsi, no? So pwede na, okay? At ito ngayon ay lulutuin na natin sa ating oven, mga papsi, no? Ang ating kababayan. Okay? So, five minutes, uh, ililipat na natin siya sa taas, no, mga papsi. Okay? Ayan, mga papsi, tignan na natin kung luto na ba yung ating, ano, ang ating kababayan.
Magkano po yung one thousand pesos? Yan. Luto na. So maya maya siguro konti, mga five minutes pa medyo brown brown natin mga papsi. Meron talaga tinapay.
Pasweldo si...
Ito na, papsi, luto ng ating kababayan.
Kuya, lagyan mo tubig.
Yan.
Thank you for watching my YouTube channel, Richard Vlogs T V.
Yan mga papsi, luto na. Okay. Eto na mga papsi, ang ating kababayan, no? Nailagay na natin sa tray at lumamig na siya, no? So pwede na natin i-display to sa ating stante mga papsi. Ayos. Okay. Sarap ng ating kababayan.